Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong buong sambahayan. Walang masyadong alalahanin, lalong-lalo na no, sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. At sa umagang ito ay patuloy pa rin tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at isang napakagandang paalala ang ating uh, tutunghayan patungkol sa ninanais ng Diyos sa ating buhay. At ito ay ng kanyang uh, sabihin sa isang lumapit sa kanya, gusto ko luminis ka. At alam mo kaibigan, kukunan natin ng paalala at aral ang talata na ating tutunghayan. Bago natin uh, tunghayan ang salita ng Diyos, dumulog muna tayo sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, dudulog kami sa inyong salita. Tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, kami po ay inyong pagkalooban ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. I am willing. Iyaan ang tema natin sa umagang ito. At uh, kaibigan, hinihikayat kita kung hawak mo ang iyong uh, Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ni Mateo, Kabanata uh, walo. Pagta- uh, pag-aaralan natin at pagtutuunan natin ng pansin ang talata tatlo lamang. Ngunit uh, titignan natin yung narrative no, sa early portions ng uh, Kabanata walo. Ganito ang ating mababasa dito sa Kabanata walo sa talata tatlo. Sabi rito ng ating Panginoon, hinawakan siya ni Jesus at sinabi, gusto ko luminis ka. Agad na gumaling ang kanyang sakit at luminis siya. Alam mo kaibigan, pagka pinag-aralan mo yung buong Kabanata walo, apat na uh, bagay ang ginawa rito ng Panginoon, lalong-lalo na, no, yung uh, mga miracles na kanyang uh, ginawa, maging yung uh, kanyang uh, pagpapagaling. At dito sa early portions, no, lalong-lalo na yung talata isa hanggang talata apat, ang konteksto nito ay ang pagpapagaling ng isang ketongin na lumapit sa ating uh, Panginoon. At uh, sabi nga nung uh, nung uh, ketongin lumapit sa Panginoon, if you are willing, you can make me clean. Kung loloobin mo, napakaganda nun, sapagkat dapat, kaibigan, ngayon pa lamang, no, tugunan na natin ng paalala at aral. Sa tuwi-tuwi na na tayo ay dudulog sa ating Panginoon, dapat hindi natin nakakalimutan yan. Uh, regardless, no, how long our prayers are, kinakailangan, no, yung bandang huli, no, uh, ganito dapat ang ating approach. Ano? Panginoon, akin pong itinalaga ang lahat ng aking mga karaingan at pangangailangan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, dapat hindi nawawala yan. Because uh, nagpapakita tayo ng total submission sa lahat ng ating pinagdaraanan kung itatalaga natin sa ating uh, Panginoon, and then we wait kung papaano siya tutugon. Dito, lumapit sa kanya yung ketongin eh. Uh, sabi nga nung ketongin eh, if you are willing, kung loloobin mo. At dito, ang tugon ng Panginoon eh, napakalinaw, no? Gusto ko luminis ka, and immediately, no, gumaling siya sa kanyang sakit at luminis siya. Alam mo, kaibigan, uh, dito, kaya na nga sinabi rin, no, pagka pinag-aralan mo yung early portions dito, no, dito sa Kabanata walo, uh, tell no one. Ayan, yun ang sinasabi niya sa ketongin, eh, no, nang pinagaling na tell no one. Kasi, alam mo, uh, that miracles, lalo na yung pagpapagaling na ginawa niya dito sa ketongin, you know, that miracles might hinder the mission. Baka dumugin siya ng tao, pero alam naman natin yan, ano, sa mga ginagawa ng ating Panginoon, pagpapagaling, sa mga miracles, pangangaral ng salita ng Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, talagang dinudumog siya ng mga tao. Tinitignan yung kanyang uh, ginagawa, no? Yung iba naman doon eh talagang mga usisero lamang, but uh, alam naman natin na kahit na yung mga nandoon, for whatever reasons they had at the time, ay uh, nakakatanggap sila ng anumang uri ng pagpapala. Kaya nga sabi ng Panginoon, ano, the reason He told him, see that you tell no one, sabi nga niya, ipakita mo ang iyong sarili sa mga saserdote, at uh, alam natin ang buong konteksto ng uh, talata na ating uh, tinutunghayan. Gusto ko luminis ka. Uh, alam mo, kaibigan, nabanggit ko nga kanina, no, uh, ito ay napakagandang bahagi ng ating pananalangin. Ano? Kung loloobin mo at kagustuhan mo ay ipagkakaloob mo sa akin ang aking mga kahilingan. And then we wait. Ito yon, napakaganda. Kaibigan, alam mo, hindi natin, hindi ko alam, hindi ko po alam kung ano ang pinagdaraanan nyo. Ngunit isang napakagandang asal pagka tayo ay nananalangin sa ating Panginoon, idulog natin lahat sa Kanya. We uh, submit sa layo ng uh, ating Panginoon, no? Easier said than done, no? Lalo na yung mga kababayan natin na matindi ang hamon na kanilang uh, pinagdaraanan. At kung minsan ito naman po ay nangyayari din uh, sa kanilang uh, paghihirap na nararanasan, maaring sila ay napanghihinaan ng loob. Pero tayo ay tinuturuan, kaibigan. Dito lamang, dito ay isang napakagandang ano, no, na anuman ang ating italaga sa ating Panginoon, may ginagawa siya. It may not be the way we want our prayers to be answered, ngunit ito ang isang kasiguruhan. Pagka itinalaga natin sa Panginoong Diyos ang ating mga karaingan at pangangailangan, paalalahanan natin ang ating sarili, meron siyang ginagawa. Siya na rin ang nagsabi, ang Diyos na rin ang nagsabi, ang Panginoong Hesus, lahat ng lumalapit sa Kanya, no, I will in no way cast away, hindi na i, hindi niya itataboy. Kaya, kaya nga consistent ang Panginoon eh. Ay meron nga siyang paanyaya eh, no? Come to me, all ye that uh, labor and are heavy laden. Ika nga, no? Ano man ang inyong pinagdaraanan, lumapit kayo sa akin. At kaibigan, ano man ang kanyang maging tugon, ito ay para sa ating kabutihan at para tayo rin naman ay magkaroon ng kapahingahan. Yan ang isang kasiguruhan. Ulitin ko po, we uh, experience daily challenges in life. At kaibigan, ang isang napakagandang asal na ating dapat gawin o isa puso at isa isip, italaga natin ito sa ating Panginoon. God answers our prayers according to what He wants, not according to what we desire. Yan yun, yan ay isang paalala. At uh, hindi natin dapat uh, ika nga ay uh, kumbaga sa ano, pilitin natin ang Panginoon na tugunin niya ang ating pananalangin sa sarili nating uh, kagustuhan. Alam mo, katulad ng mga maling katuruan ngayon, ano, ito po ay madalas na ipapangaral ng ibang mga mangangaral, no? Yung prosperity gospel. Sapagkat yung ibang mangangaral, nangangaral sila ng uh, prosperity gospel na humingi ka lang. Ang ibig sabihin nun, humingi ka lang, ipagkakaloob ng Panginoon Diyos yan sa iyo. Hindi po totoo yun. Talagang dapat nating uh, malaman na anuman ang ating kahilingan at pag nilapit natin sa Panginoon, kung loloobin niya. No, hindi tayo pagpapalain ng Panginoon dahil obligasyon niya na tayo ay pagpalain niya. Eh, ibig mong sabihin ba, kaibigan, pagka hindi maayos ang pamumuhay mo, pagpapalain ka pa rin ng Panginoon? Hindi ganoon ang kalakaran at ang uh, kapamaraanan ng ating Panginoon. Basta tayo isubmit natin sa Kanya at kung loloobin niya, ay magkakaroon ng katuparan. Ngunit ito ay ayon lamang sa kanyang layon at takdang panahon. Our needs would be given to us. No? Yung ating mga pangangailangan, kasiguruhan yan. At yan ang sinasabi sa salita ng Diyos, yung mga pangangailangan natin, ipagkakaloob niya. Pero yung mga ninanais natin, yan ay kung loloobin lamang niya. Uh, we may wait, no, for the answers. Yan ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Okay, minomold na yung ating karakter na tayo ay magkaroon ng uh, perseverance in uh, waiting sa layon ng ating Panginoon. Alam mo, kaibigan, bahagi rin itong pag-aaral natin, kinakailangan pag tayo ay humihingi, meron tayong kababaang loob. We ask in humility, at uh, nabanggit ko nga po kanina rito, no, hindi yung katuruan ng mga prosperity gospel na ipinangangaral ng mga ibang bulaang mangangaral na humingi ka lang. Yan, hindi po totoo yun. Uh, ayon pa rin sa takdang layon at kalooban ng Panginoong Diyos ang katuparan ng mga bagay na itinatalaga natin sa Kanya. Sa Kanya. Alam mo, yung uh, itong mga narratives dito sa New Testament, no? Ang mga narratives naman dito, yung uh, historical, you know, yung four Gospels and uh, the Book of Acts. Uh, sinasabi lamang sa atin, may mga kapahayagan dito, no, that those people who approached the Lord Jesus Christ, nabanggit ko rin po kanina, He did not cast away. He accommodated kung ano ang kanilang kahilingan. At dito nga, no, isang ketongin, no, sabi nga niya, gusto ko luminis ka, and immediately, gumaling at luminis nga ang uh, ketonging ito. Alam mo, kaibigan, ang uh, ketong during their time at maging sa ating kapanahonan, ito ay maituturing nating incurable. At sa ating buhay, meron tayong incurable disease, at alam mo yan, at alam ko yan, at yan ay kasalanan. Hindi natin kayang linisin yan. Kaya kinakailangan lumapit tayo sa Panginoon Diyos upang makaranas tayo ng kalinisan mula sa ating uh, kasalanan. Kung lalapit tayo, iyan lamang, kaibigan, ano, sa lahat ng hinihingi natin sa ating buhay, ito lamang ang may kasiguruhan na tutugunin ito ng Panginoong Diyos. Ang alin? Yung Panginoon, patawarin mo ako. Sigurado yan. Kung taimtim ang ating uh, puso, makararanas tayo ng kapatawaran. Ulitin ko po, sa napakarami nating pananalangin, ito lamang paghingi ng tawad ang may kasiguruhan na tutugunin ng Panginoong Diyos. Sapagkat yan ay kalooban niya na tayo ay maging malinis sa kanyang harapan sa pagtatalaga ng ating kasalanan. Ulitin ko po yung sinabi ko kanina, no? May mga bagay tayong hinihiling na maaaring hindi ipagkaloob ng Panginoon uh, batay sa ating kahilingan. Ngunit pagka tayo ay dumulog sa Panginoon at sinabi nating, Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Kaibigan, sigurado ang tugon dyan. Lilinisin ng Diyos ang ating kasalanan at tayo ay kanyang patatawarin. Makararanas tayo ng kagalingan kung tayo ay uh, dumudulog sa ating Panginoon, anuman ang ating pangangailangan. Ngunit yung ating mga idinudulog sa Kanya, na kailangan bahagi ng ating pananalangin kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. Manangan tayo sa kapamaraanan ng Diyos, kaibigan, upang makaranas tayo ng kapahingahan. Bahagi po ng ating uh, programa ngayong araw ng uh, June nineteen, mayroon po tayong maikling talaan dito ng mga prayer request at ito po ay idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, halika, samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami po muling salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon ay magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itatalaga. Katulad po ng kahilingan ng mga sumusunod na kapatiran, si Lionel. Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from, uh, from severe back pain. Kay George naman po, ang kanya pong pananalangin ay recovery sapagkat nagkaroon po siya ng heart attack very recently. Pagalingin mo siya, Panginoon Diyos, patatagin mo ang kanyang um, uh, kalusugan. Kay kapatid Dwayne, ang kanya pong uh, pananalangin ay healing from Baker's cyst. Ito po ang kanyang uh, uh, pananalangin, kagalingan. Para naman po kay kapatid Edith, naway magkaroon po siya ng complete recovery sapagkat nagkaroon po siya ng car accident uh, injuries na very recently. Kagalingan ang kanyang idinudulog. Para naman po sa butihing uh, may bahay ni Pastor Kari, naway maging negative po ang resulta ng uh, biopsy result ng kanyang mahal na asawa. Naway ipagkaloob mo, Panginoong Diyos, ang pananalangin ni Pastor Kari para po sa kanyang mahal na asawa. Negative biopsy results. Kay Margaret, recovery from dizziness and nausea. Yan po ang kanyang pananalangin, ang pagkahilo at ang pagkaramdam ng, uh, minsan po siya po ay naduduwal, nais po niya ng um, kagalingan, makapagpatingin siya sa isang espesyalista. Kay Dayan, ang kanya pong uh, uh, pananalangin ay kagalingan from back uh, pain and facial growths. Yan po ang kanyang idinudulog.
Kay kapatid uh, Rosan, full recovery. Sa, siya po ay nag-undergo uh, ng surgery uh, very uh, recently at uh, full recovery ang kanyang idinudulog. Kay Carol naman po, ang kanya pong kahilingan ay negative biopsy results. Para po kay kapatid uh, T J, ang kanya pong pananalangin ay recovery from cesarean uh, operation at sa kalusugan ng kanyang mahal na sanggol, mahal na anak. Yan po ang kahilingan ni uh, kapatid T J. Would you allow them, Lord, the mother and child, to enjoy good health? At marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa mga pagkakataong ito. Kung loloobin mo, ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin, mas maganda ang magiging tugon mo higit sa mga bagay na amin pong itinalaga sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, ito yung uh, aral na ating uh, uh, dapat isapamuhay sa tuwi-tuwi na na tayo ay uh, dumudulog sa larangan ng pananalangin sa ating Panginoon. Ano man ang iyong kahilingan, ano man ang iyong karaingan, ang ating dapat gawin, italaga sa ating Panginoon at maghintay tayo sa tugon ng ating Panginoon, sapagkat kasiguruhan ang tugon ng Panginoon Diyos, ano man yan, yan ay para sa ating kabutihan, para sa ating kapakanan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso't isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan, doon si
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
ay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makamtan.
Makamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.